Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sumagot si Miss Universe 2023 Michelle Dee sa mga tsismis na siya raw ang third party sa relasyon nina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Maaalala na naglabas si Ogie Diaz ng impormasyon kung saan sinasabi na si Sarah ang may third party at hindi si Richard. Subalit nagulat ang mga fan nang sabihin ni Ogie na hindi lalaki ang third party. May isang netizen na sinabing si Michelle ang tinutukoy na kandidata sa blind item. Hindi napigilan ni Michelle ang magbigay ng reaksyon sa mga tsismis. “Oh my God, ano na naman yan?" sabi ni Michelle. “Babaero ka kasi," tugon ng isang fan kay Michelle. “At least magaganda lahat, char," reply naman niya. Si Michelle, na anak ng dating beauty queen na si Melanie Marquez, ay kinikilala bilang miyembro ng LGBT community. Siya ay nalilink sa iba't ibang aktres kabilang na si Kapuso actress Mikee Quintos. Ang kanyang boyish look noon ay naging usap-usapan din sa social media. Maraming beses ding ipinaabot ng beauty queen sa publiko na itigil na ang paglilink sa kanya sa ibang tao nang walang patunay. Sana po yung mga tao, hindi na lang ipagkalat yung mga something na hindi naman totoo. Kasi mahirap naman po, knowing the industry, ang bilis kumalat yung mga ganong issues. Sabi niya. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.